ay, ako po yun. Ay, magandang araw po. Dumating na po yung order, chinelas. Sinelang, order yung ng chinelas. Chinelas mo lang eh, ako yung order ng tsinelas. Wala pa rin order ng tsinelas? Oo. Oh, Dito no. po yung deliver pato sa address nyo. Kung binigay dito po yung contact number nyo eh. Pangalan nyo po eh, tama lang po. Renato Aguilar. Tapos Opo, ito po yung po yun. address. Opo. Wala po kayong order na tsinelas? Wala po. Hindi po kayo mahilig mag-order sa Shopee, Lazada, ganyan? Ha? Hindi po kayo nag-order online? D wala. Hindi kasi ako marunong mag-online. Huh? Oh, no. Hindi lang mag-pick po. Yan. Mag Baka po yung na-order para sa inyo. Sino pa bang naghahawak ng cellphone nyo? Baka po, napindot lang niyo. Ano po na pindot ng anak nyo. Ano ko, yari nga po. O, kay, Kairi yan. Kairi po. Ano nga yan. Ano? Baka na pindot ni Kairi yan. Branded po na ano, na Chinelas E. Eh. Nasa 1,000 plus po kailangan bayaran. Oh, Kairi. no. Hindi ko lang po pang bayad. Patay tayo dyan. Paano po kayo? Eh, galing po po kayo sa Manila. Eh, kaya po tayo nakapidyo kasi sa vlog po yun, sinaano namin. Wala naman ako pang bayad. Paano po kaya yun? Ayun na masahin. Ayun na dito 20 pesos. Ayan. Pero hindi po talaga kayo nag-order. Wala nga akong order. Asa po ba yung cellphone nyo? Baka nandun sa ano, nasa transaksyon. Saka, nasa na yung bag ko? Sino pa bang gumagamit ng cellphone nyo, ma'am? Ta, sir. Ako lang. Baka may nag-text nyo. Tignan nyo. Dapat may mag-text nyo. Ayun na ano ba, ano ba ito? Teka. Baka po sa Facebook. Kasi taga-deliver lang din po kami sa supplier. Nagla-live po kasi sila eh. Baka namin yung na, yan. Napindot. Sino ba na. bang umahok ng cellphone nyo? Ako lang. Wala pa bang umahok na anak nyo, apo? Wala. wala pa Or baka may nag-order para sa inyo? Wala nga. Wala akong, ano. Ako, eh, paano ako, po kaya yun eh? Uh, Di po namin sa Maynila po? Kita mo, ano mo nga? Medyo ano eh, ban pa naman po yung dala namin. Nag-gas pa kami noon. Ay, eh, patag tayo bata pa. <laughs> kaya kaya dyan pa. Wala <laughs> eh, wala yung mag-aabuno dito. Sa malayo pa. Paano yung cancel nyo? Ha? Ika-cancel na lang. Mabablock po yung account nyo yan. Oo po yung account nyo. Ba't yung account ko? Eh kasi po, bad record. Kasi oh, nag-order ko yun. Wala mga ako record. Hmm. Ano nangyari dito? Wala po ba ma'am sa kanya? Ano? Sige, papakita ko na lang po sa yung order para makita niyo po. Dito po sa Para makita niyo. Eh, bala ko na Eh, di kung wala talaga yung order, wala nang problema. Di ba, balik ko lang po natin. Ay, patay sa ID. Yan. Dito dito po. Baka po madami po kasi yung chinelas. Baka malaglag. Dito po kayong chinelas niyo, oh. Pagka! It's a crime! <laughs> Masayang-saya tay. Happy Father's Day. Thank you very much. Salamat. Yeah. Ano, <laughs> oh. Dad, Chiko, guru to. Eh. Inivan ka pa tay? Oh, medyo eh. Pasensya ka na po. Kunwari lang po. Idea 'yan ng anak nyo. Ay, ano po ka dito, Tay? Ito ka dito, 'yan. Happy Father's Day. <laughs> ah, salamat. <laughs> yan Para po sa nagpadala ng surprise at para sa kanya ay special ka. Para sa kanya, ikaw ay hari ng kanyang buhay. Ayan. Ayan. Happy Father's Day! It's a prank! Kanwari lang tayo! At syempre, meron ka rin yung style. Happy Father's First Dad! Sash! Ayan, tahakunin ko sa Ayan! Saan niyo ba niyo dito, sir, saan po kami sir? Saan po ba kayo galing, sir? May, parang kararating mo lang po, ah. Ay, galing pa ako sa, ano, Pila Laguna. Mm. Sakto-sakto pagdating galing ko, sir. Ay, salamat. Salamat sa inyo, sa chiko, sa mga anak ko, sa, sa, mga, sa alaga ko, sa bati ako. Maraming salamat. Ayan, meron kasi regalo na bubuksan. Ayan. Sige po sir, buksan nyo po. Buksan nyo po yung regalo. Baka ko ano ito. Sige po. Ayun yung chinelas sa kilimang libo. Ayun yung chinelas sa kilimang libo. Ayun yung chinelas sa kilimang libo. Ayun yung Sige po tayo, sirahin nyo po para mas marami po. Sige po na kayo, ngayon lang nakaupo si Haring Rene. Kain mo lang pa yan. Ulan na.

Po. Ayan tayo po kayo saglit Wow Ladies and gentlemen People of Pande We have Best Father Award Yay Ayan This certificate is awarded to Renato Aguilar Napakapalad ko uh, To have a brother like you Ulirang aba sa kanyang mga anak At dakilang kapatid sa lahat Happy Father's Day. We love you. Awarded by. Basahin ko malino pa bang mata, sir. Awarded by. Thank you very much, Myra Katsmarski. Wow! Happy Father's Day. Thank Happy Father's Day. Galing po kay Ma'am Myra Katsmarski. At meron ka po po regalo, sir. So, Nabubuksan. Nabukha po, po ulit. Nabukha pa. Ayan. Nabukha po. Thank <laughs> Kinabahan ka ba sa isang libo na kailangan bayaran natin? oh, nag-iisip lang ako. Hindi ko ako iwanag eh. Meron akong natirong pera sa isang tapos Sabi ko, <laughs> <and some laughs> <some na> <laughs> ko babayad ko, hindi naman ako kumura. <laughs> Naku, paano pambili ko ang bigas na? Ayaw! Meron pang imported red wine. At syempre, dahil Father's Day, meron din kami palang eggs. Wow. Salamat. Ngayon po bang ba araw ng mga dakilang at katulad niyo? Ano po ang nga inyong maihiling para sa inyong sarili? Ako ay nagpapasalamat na tatagdagan pa buhay ko. Papasalamat ako sa mga nagmamahal sa akin, ang tinitsi ko, ang mga anak ko, asawa ko. Maraming maraming salamat. Higit sa lahat sa Panginoong Isus. Sa Panginoong Isus. Sa poong may kapatid yung pagmamahal hindi nababayaran ng pera. Salamat din si Brother Mike. Happy Father's Day, Day sa kanya. Maraming salamat. Happy Father's Day! Ayon. Sa akin, kay Brother Mike, Happy Father's Day sa lahat ng mga father. Happy Father's Day. Ano yeah, na, napakaganda ng mensahe nila. Yeah? Kaya kung meron pa po kayong ibang kahilingan sa inyong isipan, isipin nyo pong mabuti bago natin ang panahambila. Ano pa? <laughs> bago po? Tayo po, hindi pa nakamila sa dalawa, tat, ah, iba na. Ayan, na, ayan, na, ayan, happy Father's Day, ayan. Bukod po sa napakagandang surprise ang ito at mga regalo, ay gumawa pa po siya ng mensahe para sa inyo. Ano po, harap lang po kayo sa camera at isipin nyo po siya po yung harap nyo yung mga Ano po? Dear Rene, uh, sana nabigyan kita ng konsing kaligayahan dito sa konting nakayanan ko para ipagdiwang ang araw ng dakila, kadakilaan ninyong mga ama. Maraming maraming salamat for being always there for us. Happy Father's Day! We love you, ang nagmamahal mong kapatid, Myra Kartsmarski. Wow. Salamat, lice. Salamat. Sige po, niyo po siya. Ano po gusto sabihin? maraming salamat kayo. Happy Brother Mike. Salamat sa iyo. Happy Father's Day sa kanya. Maraming maraming salamat. Napakalaki ng utang na loob namin. Pero kahit walang pera, tayo magkasama. Basta mahal kita, kapatid ko. Basta, lagi lang tayong ano, naalala uh, inaalala natin sa pwesta. Kahit hindi man ako nakakatawa, So, lagi ko na sana kahit paano ay eh, makaano ka rito, mapagsilbihan din kita. Lahat may ano ko, din kita. Salamat at maging mag masaya rin sana ang buhay mo dyan. At magkita pa rin tayo. Ilan po ba kayo magkakapatid, sir? Ano, apat na lang kami ngayon. Apat na lang po Yung kapatid ko, si Myra, dito si Myra, ako, si Mimi, tsaka si Marisol, yung nasa Bilang si Ma'am Myra po yung sponsor, ang nagpadala ng sorpresa nito, kamusta po siya bilang kapatid para sa inyo? Nak, super bait. Hindi na ako makakita ng katulad ng kapatid kong ganyan. Siguro, Huwag na billion siguro yan, hindi million, billion, nahihirapan sila makakita. Yung iba, umaasensyo, umuunlad, nagkakaroon, nakakalimik. Sarili lang inintindi niya. Eto, kahit ibang tao, iniisip niya. Ano, dadamay na nga lang ako sa kanyang pag-sacrifice. -ano, pag Pero masaya din ako kasi napakabait niya kahit paano, tumutulong siya. Napakabait. One in a billion. One in a billion. May Sa akong aking kapatid. Hindi, hindi ako makakita ng iba. Gano'ng katagal na po ba siya dun sa uh, Hawaii? Tama po? Siguro mga 20 plus. Mahigit mga 26 years or so 27 years. Tagal na kami ano. Kailan po ba siya huling nakahawin sa Pilas? Na, nandito sa Pilipinas. 2017. Matagal na po wala. Ano po? Ano po ba sigurado miss na miss na po yung inyong kapatid ano, na makasama? Ano po ba yung miss na miss nyo ng banding na pagkasama niyo siya dito sa Pinas? Ano yung ginagawa ng banding? Ay pag, na na, pag na. nagkita kami, naku, talagang masaya. Makita ko pa siya, masaya na ako. Napakasaya ko. Kita ko siya. Yung ano nang damdamin ko sa kanya. Sabi, kaya ko Kayo naman po ba tayo ay ilang, po kayo ng ilang mga anak? Ilang mga anak po, binihiyaan po kayo ng ilang mga anak? Alin bang anak ang inaano mo, tinatanong? <laughs> anak niyo po. Ah, anak ko. ito, <laughs> tatlo. Nandito. Tatlo, oh. Sila po, po. Ito, tatlo. Ay, ano ang ating mga kasabot? Si Michael, si Michelle, <laughs> si Melvin. Ayan, ang panganay po ay eh, si Sir Michael. Si Michael ang panganay ko. Asan po siya? Na? Ayan, Michael! Yeah, alika rito, alika. So, alika, alika. Ayan, yeah, samahan mo siya, sir. Ito yeah, yung guys. anak kong panganay. Uh, si Michael Angelo Aguilar. Sir Michael, uh, ano po tawag niya kay tatay? Papa po. Papa. Sa iyong papa, yung Father's Day, baka may gusto kang uh, kahilingan, mensahe, o kung may gusto kong ipangako, ipromise. Ikaw, usapin mo si papa. Kaya ko lang, ngayong kaya ko lang. Tsaka, wala rin mo na ako yung Yung kaya ko, wag lang pera. Wag lang pera. <imit> hindi naman ikaw hihingi. Hihiling. Ah, ah hiling mo. Sige. Pag meron na. Fathers, fathers. Pero ngayon, hindi ako hihiling. Babatihin ko lang kayo ng happy father. Salamat. Tsaka yung kayang may tulong bilang anak. At ano yung ko. Yan po yung sa bil bilang anak. At kung yung kaya na meron ako. Wish mo, mo para lang. sa kanya. At siya may wish ko. Maging malakas. Sa araw-araw at malusog. Ang may no, gusto kang ipangako. Mm. <laughs> Siyempre, may gusto kang pangako. Um, lalo na magkakapamilya na rin ako. Tuloy-tuloy mo yan. Yung pangako niya, kailangan tuloy-tuloy. Yeah. Okay, ako sa pamilya. Happy Father's Day sa rin. Magkakaroon uh, na rin ako sa sariling pamilya. Oo nga pala, Happy Father's Day din pala. Aalagaan ko rin yung, sarili, pamilya na bubuhoy niya. 3 months. May 3 months na kaya mamaya na, ka... Kita. Alam mo, hindi, ko pa sinabi. Magkakapon na rin, magkakapon na po kayo. Ngayon pa lang yung nalalaman. Lalo, siyempre, si Sir Michael, simple lang yan. Meron din nakahandang regalo para sa'yo yan. Bigay mo na, Sir. Ang matamis mong yakap at pagmamahal na halin. Peace, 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 po peace, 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 maganda kong anak. Maganda, maganda kong maganda, maganda. Pinaka maganda. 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 siyempre, mahirap maganda. Nag-iisa eh. <laughs> ano pong pang Michelle? Tama Michelle, po. Michelle... Yan. Ani Aguilar. Ngayon pong Father's Day. Ang Wish mo po sa kanya. Kung ano, message mo rin, tayo. May gusto kang ilin or ipangako. Uh, Happy Father's Day pa. Wish ko lang sa'yo, ano, Sana lagi kang malusog, gano'n. Laging healthy. Ayan, Huwag na kayong you. maingay palagi. <laughs> <laughs> ah, ayun. Ayun lang. Gusto kayo pangako. nga. Hindi, lahat naman po nang ginagawa ko para sa kanila. Yeah. Kung baga, ginagawa mo na lang, hindi mo na ipinapangarap. Hey, yeah. okay. Ma'am Mayra. Ayun. Tita Mayra, thank, thank you po. Thank you po sa lahat sa mga tinulong niya sa amin. Malaking utang na loob. Salamat po. Kamusta ba siya bilang tita para sa iyo? Yun nga po, sabi ni Papa, wala ka nang makikita ang tita katulad na tita. na Si Papa naman, kamusta naman siya Papa para sa iyo? Ano ba yung katangian ni eh, Papa na ipagmamalakan mo sa buong mundo? Na siya yung, yan ang Papa ko. The best yan sa buong Papa, mundo. <laughs> Lahat ng gagawin niya para sa pamilya niya. Kahit walang wala na siya, hindi Basta meron yung pamilya niya, okay oh, lang po. Kahit may sakit siya, hindi niya Basta may makapag-provide po siya talagang takin ng ama talaga si father. Siyempre, ibigay mo na rin ang regalo. At siyempre, ang ating kasabwat ang may pakana ng lahat. Ay lahat, talaga. No, may order na chinelas. May hey, order na eh <laughs> Ayan. Oh. And happy Father's Day po pala pa. Salamat, salamat. Ito si Melvin Aguilar. Ako po yung kasagwat. <laughs> ano salamat po sa ano sa araw-araw siyempre -araw, at sana po iling ko um, umaba po yung buhay nyo yung mga ginagawa namin para sa inyo rin po yung at malapit na rin, malapit na akong rado. Ayun! Para at sa congratulations ngayon. sa God, sir! Ayan! Yun ang pinakamagandang pinaka pinaka regalo mo sa tatay mo. Tita mo, tita! Ay, ay, ay tita, ay, ay, tita ay, naman sumutita. po. Tita, <coughs> tita, salamat po sa tinutulong niyo po sa pag-aaral po namin dahil nakagraduate po kami. Ito na yun? Nagraduate? Ito na po talaga ta. Pagbubutihan ko pa po. <laughs> Thank yes. Thank you po. Siempre ingat po kayo dito. Happy Father's Day po pala kay Ang Ed Mike. Maraming salamat. Siyempre, bigyan mo na ang regalo mo. Para sa iyo ba, bilang bunso? Kamus uh, ano ba yung katangian ni Papa na pagmahal ano po? Siyempre, mapagmahal sa akin. Sa'yo lang? Sa <laughs> po. <laughs> <laughs> naangkin lahat eh, naangkin lahat yung pagmamahal eh. Ano po, pag eh, pagkain siya, so... subo niya na lang, ibibigay niya pa sa akin talaga na no? napaka-selfless talaga ni tatay ano oh. the best father maraming salamat yeah. sir Melvin si ma'am po bang may bahay uh, yan. Yeah. ayan ma ano to po parang auto place ka naman na. na dito ka po yan ano pong pangalan ng inyong may bahay ayan si Erlinda si Nanay Erlinda Aguilar. Linda, ano pong tawag? Linda. Ha? Linda. Linda, sorry, sorry. Si nanay Linda, ano po bang tawag nyo kay Mister pag uh, kayong dalawa magkasiping? Pagalit, pagalit. Pagalit, ano pagalit tawag? Pagalit muna. Pagalit. Wala po, no, paan tawagan namin Wala. Pare? Pare? <laughs> Magkumari ba tayo? <laughs> ano oh, pa? Paan? Pa at ma. Pagalit. <laughs> Prine! Lumayo ka mainit! <laughs> Ngayon pong araw ng mga dakilang tatay na ating pinagkiriwang Ano po yung uh, may hiling niyo po sa kanya, wish niyo po sa kanya, mensahe at kung may gusto po kang sabihin, kausapin niyo po Kaya na, humaba pa yung ano na, na, taon na birthday niya Tapos yung father's day niya Sobra <laughs> po yung pagmamahal ko sa kanya. Kamusta po ba siyang uh, mister, asawa para sa inyo noon at ngayon na may tatlo na kayo mga anak na mga lalagang pinatay? Uh, okay, Ako'y naman po. na siya pag Ano po ba yung nagustuhan niyo sa kanya? Bakit niyo siya sinagot ng araw? Uh, Ay, okay. guwapo po siya. Yeah. <laughs> Siyempre, bukod sa kagandahan lalaki bait po siya. Uh, matagal na po kami nagsasama pero hindi kami naglalayo. May minsan hindi kayo nagliwalay eh. or nagaway. nag-away? Nag-away din, din po. Or... Ay, hindi kami talaga naglalayo. Hindi, yung away namin, hindi naman away yun. lambing yun. Lamping. oh O pag hindi niya ako nilambing, wala. Lamping. Lamping yun ay inat na yun eh. lambing, yun. Lambing yun eh. Thank you. Thank salamat po. you. Thank Happy birthday. Ayan, ang inyong regalo, bigyan nyo na rin. Walang man lang sa lips dyan, para mas wala matamis. Ayan. Ikaw muna, tika muna. Hasain ko muna. Ayan. Ayan. Panalo. <laughs> sa napakagandang mensahe ng inyong mahal na misis, anong gusto mong sabihin sa kanya? Ay, ang masasabi ko lang sa kanya eh, I love you four times a day. Times sa, sa, kapatid ko kasi kay DJ, sabi niya, ba't I love you? Kapatid ko yun eh. I love you three times a day. Sa iyo naman, four times a day. Sa inyo pong mga anak, sa inyong panganay na magiging tatay na, sa inyong pangalawa, sa inyong uh, unikaiha, sa inyong bunso na graduating na, ano pong gusto niyo sabihin sa kanila? Ayun. Eh, ipagpatuloy nyo lang yung naiisip nyo maganda para sa inyo. Pagsikap, so, pagsikapan ninyo na ma-improve yung buhay ninyo. Yung magkaroon kayo ng magandang pamilya, happy family. May sa Diyos. Lagi kayo magpipray lahat, sa lahat ng inyong gagawin. Kasi yan lang ang tutulong sa atin para hindi tayo napapahamak. Masa lahat kayo, ma mahal ko kayo. Sa inyo pong panganay na anak na soon to be father, uh, bilang kayo po ang mas nakakaalam kung pa paano maging ama, ano pong may papayo sa kanya bilang bago pa lang siyang magiging ama? Ay sa ngayon magkakaroon ka na ng pamilya, pagsikapan mo nang mag-improve, mag magkaroon ng stable cap at mahalin mo ang pamilya mo. Yan ang Mahalin niya yan ang magmamahal sa'yo ng tapat. Yun ang ano ko sa'yo. Tapos, lagi ka mag-pre-pray sa, magpre sa Panginoon. Sa pangalawa ko, sana naman, magkaroon, mag-success yung future mo. Magkaroon ka ng magandang trabaho. Masaya at, saya at Masiglang pamilya. Ayan. Oo, oo siyempre doon tayo darating lahat. Kasi mahirap yung wala ka naman pamilya pagdating ng panahon. Napakahirap nung nag-iisa ka lang. Kaya, kung magkaroon ka ng pamilya, mahalin mo. Manalangin palagi sa Panginoon. Sa bunso ko naman, eh, laging magdasal ka palagi para maiiwas ka saka pamakala tapos maging straight ka uh, isipin mo yung future mo magkaroon ka ng stable job tapos ang pamilya mo ay eh, mahalin mo Wakang ano ako stick to one sabi stick to one stick to yung ano ko eh stick to one uh, kailangan isa lang yung ano yun Bago po tayo magpaalam, baka po may gusto ko sabihin ulit kay Mamayra. Bago tayo magpaalam basta titsi salamat maraming maraming salamat titsi sa lahat lahat maguro lumating man yung panahon ng ano, pikit ko man ng ano ko pa pasalamat ako, wala na akong mahiling sa Panginoon kasi yung buong ano natin pagsisama na tayo naging magkapatid pag tutulungan natin sa lagang tabi yan at pasalamat din ako sa Panginoon nandiyan ka Papadid. Kamusta pa ang pakiramdam, Tata? Padre na tayo na nasurpresa ka po ngayong araw. na pinakaba ka pa, kunwari. Okay. Masaya po. Masaya. Oh, Ayan. Ayan. Kami po, Tata, ay e, tada siya. Best po. Pinuntak po kami ng inyong mahal na kapatid. Para puntahan kayo ngayong araw. Pati aso ko nagmamahal din siya. Kaya po eh. Talaga miss na miss na kayo. Ilang oras kayo nawala. <laughs> Ayan. Dahil na uh, special ang araw na to para sa kanya at kayo special, gusto nyo pa kayo ngayong araw ng mga dahil. Ayan. Muli, kasama natin, batiin natin si Tatay Renato Aguilar. Happy Father's Day! Ayan. Salamat sa inyo. And of course, huwag rin natin kalimutan pasalamatan ng sponsor ng surprise ng ito, ng mapagmahal na kapatid na walang iba kundi si Ma'am Mayra Kaksmarski all the way from Hawaii with love na talaga magamat malayo kaya hindi niya nakalimutang pasihay na kanyang pinakamamahal na kapatid ngayong araw ng mga tatay. Love you three times a day. Yeah, three times a day. Muli, ah, uh, <laughs> muli tayo ay Shop Best Mabe Shoppers, ang inyong paboritong programa sa paghahatid ng sorpresa. And I'm R.G. Humirang. Let's, uh, everyone, let's all spread out us in love. Paalam! Hello. Thank you bye bye Which are getting in the Shop with my best shoppers, everyone, let's spread happiness and love.